Hello guys! So for today's video guys, may i-share lang ako sa inyo. May nababasa kasi akong comment, nagtatanong siya kung ano ba talaga yung Arabic ng bahay at saka itlog. Kasi parang magkapareho lang daw yung pagbigkas ng kanyang amo, kaya nalilito siya kung magkapareho lang ba ang tawag sa Arabic sa itlog at saka sa bahay. So guys, ang tawag po sa Arabic sa bahay is bit. Bit, yan po ang Arabic word ng bahay, bit. So, ang itlog naman guys, ang Arabic is bid. Bid or bida. Ang bida is singular, ang bid is plural. So, ayan po ang Arabic word. So, nung first time akong nag-abroad guys, sa Kuwait ako, doon po, ang tawag nila sa itlog is bita. Bit. So, parang magkapareho lang nga, bit. Parang magkapareho lang ang pagbigkas nila sa itlog at sa bahay. So, ayan po ay, hindi po iyan Arabic word, parang Kuwaiti language. So, sila lang po ang gumagamit niyan ng bita, ng bit. Katulad lang din sa ano, sa manok. Ang manok, ang Arabic is dijaj. So, yan po ang tawag sa Arabic sa manok, dijaj. Pero ang mga Kuwaiti, ang tawag nila sa ano, sa manok, diyay. Kaya maintindihan nyo naman din yan sa paggamit nila ng pangungusap kung ano yung tinutukoy nila. So halimbawa, kapag sinasabi ni amo sa inyo na sawi bit, kasi bita ang tawag nila sa itlog, bit. Sawi bit, so ibig sabihin magluto ka ng itlog, hindi magluto ng bahay o <laughs> gumawa ng bahay. So ibig sabihin magluto ka ng itlog. So kapag sabihin naman ni amo sa inyo na halimbawa, ruhi hinak simsim bit my friend, ganun, punta ka daw doon sa bahay ng kanyang kaibigan. So bit, ibig sabihin bahay. Basta sasabihin niya na ruhi hinak simsim bit, ibig sabihin yan bahay. So ayan guys, yan lang po ang share ko sa inyo. So I hope na may natutunan kayo dito sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nanonood dito sa video na ito. See you next time. Bye bye!